Kain po tayo mga idol. Ang aming ulam po pala ito, oh. Nilagang okra, pritong talong, tapos meron kaming scramble na itlog, kamatis na may bagoong, tsaka ano to? Daing. Daing na bangos. Yan, kasama ko aking sexy-sexy na barad-barad.
Maano? Maalat.
My goodness, alay malat. Ba't ano nilagyan dyan?
Ang dami mo nilagay na bagoong.
<laughs> Ano mo reklamo? Ito mga idol, oh. Paboritong nilagang okra. What lang talbos na kamote nyo? Hmm? Sarap. Ano naman talbos na kamote? Kumain ka na tayo. Hmm? Sarap mga idol. Ah, meron din pala akong isang ano, isang dewa na ano, minungguang papa. Sa galing ito, kuya? Hmm? Sa galing ito, no? Sarap pa. Ba? Ito. Talong. Hmm. Barad-barad ka, bubanat na, oh. <laughs> Nakalang sobo. My goodness. <laughs> Ka. Kaya mo na kami mga idol.